Everyone, today's video is nandito ako sa aking farm, sa aking manukan. Ayan guys, kahapon bumili ako ng chicken ng mga 24 pieces. So ngayon, nandito ako ngayon at naglalagay ako ng grass sa kanila. At saka, ayan po, naglagay po tayo ng kanilang nest para mayroon po silang itlogan. Ayan. So ayan po yung aking mga small pugo. Ayan, maliliit po yan, mga quail egg. Quail egg. Quail chicken, quail bird, ayan. So, ayan po guys, mayroon tayong dami nila, no. Nadagdag po ako kahapon ng 25 pieces na chicken. Yung iba may egg na, oh. Ayan, nangingitlog na yung iba guys. So, thank you for watching. Ayan, sabi nga, kahit nasa abroad ka, hindi sagabal po yung maging trabaho mo na maging farmer. Pwede mo po itong magawa dito sa abroad. Basta allowed ka lang ng amo mo na mayroon kang space na para mag-alaga, lalagyan ng chicken. So ngayon, nakapagawa ako ng isang maliit na poultry nila, nalagyan ko ng chicken. Kasi alam mo guys, napakaganda na mayroon kang alagang chicken. Kasi anytime na gusto mong magkatay ng native, mayroon kang chicken na pwede mong ihawin, gawing tinola, ganun, di ba? Ayan siya guys. Dami nila. At saka yung itlog guys, everyday ako nagha-harvest ng itlog na dito, na pang-ulam ko lang. So, nakakalibre na ako ng itlog, hindi na ako bumibili ng itlog sa labas. So, meron na po silang itlog. So, mga almost 20 pieces na chicken ang nangingitlog na. Kahapon guys, may namatay kasi hindi ko alam kung bakit siya namatay. Nag-away siguro sila. So, ayan. Ayan, so may itlog naman ako doon. May 2, 4, 6, may 6. So, hayaan ko muna yung chicken dyan, yung itlog niya. Meron naman sila ditong nest. Yung iba kung gustong mangitlog, pwede naman sila dito mangitlog. Meron naman akong nilagyan yan. Yan. Alam nyo guys, ako din yung naggawa nito. Ginawa ko to siya. Ginawa ko din sa baba. Ayan, may mga ibon ako. Quail bird. Ayan. So, hindi ko alam kung mag-start na yan sila mangitlog. Ayan. So, napakasaya guys. Kasi anytime na gusto ko mag-ihaw ng native na chicken, meron po akong chicken dahil meron na akong alaga, di ba? So, hindi na po ako magbibili. Ayan, may ano po tayo, may ano tayo, agay ko. Oh. Tapos itong mga duyan, ano nila, yan ito. Ako din naglagay kahapon, nilagyan ko kahapon to. At least kung matutulog sila, hindi sila sa ano. Ang iba sa taas, hindi ito sa baba. Tapos, guys, punta tayo sa labas kasi may bumili. Ito yung binili ko kaninang umaga. Ayan. Saglit, sarahan ko muna kasi Ayan. Bumili ako ng ano, ng dry grass. Ayan, grass na yan. Kasi pwede sila magtambay dyan. Ayan. O, mahaba siya. <laughs> Tapos, alam niyo guys, nagawa ko kahapon ng sampayan kasi nagsampay ako, naglaba ako dito, no. Ayan, may malunggay ako. Tapos itong malunggay guys, ayan, nilabas ko yung mga chicken ko. Ano, kinain nila yan, oh. Kinain nila yung malunggay ko. Ayan. Dalawa lang nabuhay dito. So, puntahan natin yung iba doon. Yan. Punta tayo doon. Kahit, alam nyo guys, kahit mainit dito, na-enjoy ko yung aking, ano, yung aking trabaho. Kasi, ay Juan, at siyempre, iba talaga yung tao pag laking farmer, no? Kahit sabi mo gano'n, nasa abroad ka, nagagawa mo yung gusto mong gawin. Na-enjoy lang ako, na-enjoy lang ako. Ayan. Dito naman guys, may malunggay ako din na tinanim. Ayan. Kasi alam mo, ang malunggay, maraming benefits yan guys. Kung ikaw ay kulang sa tulog, over fatigue, ayan. Ito mataba na siya guys, ayan o. Taba siya. Tapos siyempre, may manok tayo, may lemongrass. Ayan. Ayan pa yung mga tanim ko. Ayan. Ayan. Ayan o. Diba? Ito siya yung tangki ng tubig. Tangki. Ayan, may lemongrass din ako dyan. Diba? Sabi nga, pag masipag ka at may tiyaga, hindi ka magugutom. Diba? Ganun lang yung buhay. Kaya, <clears throat> tapos dito naman, may isa akong malaking malunggay. Yan. Ito naman, may isa akong malaking malunggay. Malaki na siya. Yan. Tapos may maliit pa. Yan. So, thank you guys for watching and God bless you all. Sana nag-enjoy kayo sa aking small, munting videos at simpleng videos lang. Ayan. So, pag sa hapon, pwede ako dito magtambay. Siyempre, coffee time dyan. Tambay ka lang dito. So, pwede na. Diba? Ayan. Thank you so much for watching and God bless you all. Hiningal ako sa punta lang kasi nandun yung aking manukan. Hiningal ako konti. Thank you so much. Love you.